Puro laman yan. Nalaga natin kasi mas mahilig sila sa sabaw kaysa sa mga adobo. Mahilig din sila sa adobo. Pero mas gusto nila yung may sabaw para may higup-higupin daw. Ayan. Balatan natin tong patatas. Yan. Tama na tong dalawa kamalo kasi mahal ang rekado kamalo. Grabe, sobrang mahal na ngayon ang mga kwan, bilihin.
Sabi,
Palengke.
Laki naman nito.
Walang maliit eh.
May kasamang karne? Ano ba to? Ay, akala ko.
Eh, bakit hindi pa pwedeng isang kutya mo muna? Eh, igisa? Igisa!
Nilaga, sabi mo eh.
O kaya nga, igisa, nilaga. Lalagyan ng tubig yan kasi lang ginisa ko muna.
Bakit nga?
O para pa, masarap.
Ganon?
Oo, mas masarap kaysa yung ilalaga mo na diretso kaya yung matabang eh.
Ako magluluto. Lalagain mo na pala eh. Di lagyan mo na ng hasa. Lagyan mo na to ng patis.
Hindi pa.
Parang may What? Teka lang, wag muna. Hindi pa. Isasangkot siya mo lang din.
Ay, lintik yan. May langgam na naman.
Ay, patis ang wala na. Patis ang wala na.
Ah?
Bango? Hmm. Teka.
Yung iba, di ba minsan kasi si Buboy, ilalaga lang niya. Hindi niya na igigisa. Kaya minsan sabi mo, kaya nga masabang, kaya nga matabang, di ba?
Kaya nga nilaga eh.
Matabang, wala, hindi kumagat sa laman.
Wait lang, wait lang. Steady lang.
Hindi kumagat sa laman yung lasa kasi hindi ginigisa. Ayan, number 2 na. Okay. Ayaw sumali, oh. Puro may dumi.
Ano yan? Bakit binibidyo mo?
Yung tubig. Ayan, kamalo, tignan natin yung niluluto nating nilaga. Ayan. Ito. Ito, nilagay ko na yung patatas, kamalo. Ayan. Lagyan natin ng pork cubes. Ayan. Ayan, kamalo, kumukulo na ang ating nilagang baboy. Ayan, oh. Kumukulo na ang nilagang baboy. Ayan, kamalo. Ayan, kumukulo na yung nilagang baboy natin. Ayan, okay na rin ang timpla niyan, kamalo. Ayan.
Mamaya papatayin natin siya na yun, Kamalo. Mamaya na natin ilagay ito. Pagkakain na tayo. Ayan yung repolyo. Ayan. Ayan, shout out sa mga team kabady ko dyan. Shout out kay EP Sampaga. Ayan. Shout out, sir, sa'yo. Maraming maraming salamat at hindi ka nagsasawang manood ng aking video. Ayan, Kamalo. Shout out sa Chopper Sniper at shout out sa Bicuana Vloggers at Bulyas Vloggers. Ayan. Ayan, Kamalo. 11:45 na, Kamalo. Ang ating oras, 11:45. Ayan o, Kamalo. Ayan. Kanta na. Kanina kumakanta ka eh, di ba? Yes. Are you sing? Oh, you sing.
Ah! No, I'm not sing.
Kanina kumakanta ka eh.
I'm guys.
Kanina yan kumakanta ka, Malo eh. Pag nakaharap na sa camera, hindi na siya kakanta. Ayan, Kamalo. Patayin muna natin, Kamalo. Ayan, kain na kami. Here. Ayan. Kain na kami. Yay! Ito, nilagang baboy.
Hi, rice.
Sawsaw natin sa bagoong na may suka. Ayan.
34, 34, 4.
<coughs> Sabi ako. Excuse me.
Have a call.
Ayan, Kabalo. Kain tayo.
Hey.
Yan si Pia.
Don't stand.
Gamit ako sa bagoong saka suka. Ayan. Eating time. Time is 12 o'clock na.
What the king is that?
Ayan. No. Kain na. Eating time. Kain na tayo. Sarap tong taba. Isawsaw sa bagoong saka suka. Ayan, Kamalo. Kain na. Time.
Yung taba mo.
Ayan.
Ang daming balahibo.
Tinatanggal ko, ayaw matanggal eh.
Nakain ko nga ata eh.
Okay lang yan. Ba, ako lang naman yung balahibo ng aso ay kuwan,
<laughs> Ano? Baboy.
Baboy. Ang mahirap balahibo ng tao.
And
Buhok. Buhok ng tao. Yan.
And hello.
Hello, kain na tayo.
What help? What help?
Chicken. Kain na.
Kasi buhay ito, matigas ang sabi ko, boy, hindi ganyan mag-ano. Ang patatas eh, lutuin.
Kasi gusto niya yung may lumalaban daw. Kasi karne.
Ay, pangit ang karne.
Kain tayo.
Kailangan yung karne.
Yan, kain kami. Kain. Ano, kain kami. Kain tayo mga viewers. Ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo ng aking video. Ayan, Kamalo. Tapos na tayo kumain. Ayan. Bye-bye po, Kamalo. God bless po. Mamaya magbuhos tayo ng pinggan. Ayan, Kamalo, maghuhugas na tayo ng plato. Maghuhugas na tayo ng plato, Kamalo. Ayan.
I need some more. I need some more.
Plato. Hugas tayo ng plato, Kamalo.
Maghugas nga, sandali lang. Yan. Hugas na ng plato. Oh, mother, wait lang, sandali lang. Ito na lang. Ay, hindi pa. Gusto pa niya. Pakisuyo nga, mother. Bigyan mo nga. Sabaw. Ah, ito, hugasan mo na ito, kunwari. Maglalagay na ako ng ilang oras. Sabaw daw gusto niya.
Mainit na naman. Abot niya.
Puno na yung pan, mother, tubig. Buti na lang nakita ko. Oh. Ha? Marami pa?
Hindi na sana tayo.
Ay, darating ang kwan.
Ay,
Tapos na tayo maghugas ng plato. Bye-bye po. God bless po.